So, yun, good morning guys. And for today's video, magko-comment lang ako about sa pagiging overproud ng mga Pilipino kahit hindi naman tahasang sinasabi ng isang tao na may lahing Pilipino siya or kahit hindi naman Pilipinas yung nire-represent niya sa ibang bansa. So, ito yung ibig kong sabihin. Yan po yung tinutukoy ko. And yung video po na napanood nyo, siya po si JJ and he's representing the Austria in the 2025 Eurovision Song Contest na ginanap sa Basel, Switzerland. So, ang take ko dyan kasi he's representing Austria and wala naman siyang tahasang sinasabi na meron siyang dugong Pinoy. Basta lang siguro nag-research yung mga netizens like, uy, search kaya natin kung saan siya galing, and then na-realize nila or na-discover nila na he's Filipino, and then, uy, Philippines, Philippines. So, kumbaga para sa akin, ang pagiging Pilipino ay dapat hindi siya yung kumbaga, hindi ka dapat maging proud sa ibang tao dahil lang may dugong Pilipino siya, kundi maging proud ka dapat dahil sa galing niya. Hindi porket may dugong Pilipino siya, i-Filipino bait nyo na ang mga sarili nyo, di ba? Kaya nga yung ibang mga influencers, ibang mga vloggers coming from other countries, pumupunta dito sa Pilipinas, magba-vlog, kesyo kung ganito yung klima ng Pilipinas, ganito yung pamumuhay sa Pilipinas, kapag nandito ka sa Pilipinas, ganito yung magiging buhay mo, magiging buhay probinsya ka, mag-aakyat ka ng nyog or what. So, nagiging talamak ang Filipino baiting dahil sa mga ganitong mga aksyon, ganitong mga gawain. Kumbaga, para mabawasan natin or mabawasan yung pag-Filipino bait sa atin ng ibang mga lahi or ibang mga race, dapat maging proud tayo dahil magaling tayo. Hindi tayo maging proud dahil Pilipino tayo. Maging proud tayo dahil magaling tayo. Kasi ang pagpag-uusapan natin is yung race lang, edi lahat naman ng race magagaling. Yung mga Black Americans nga or yung mga Africans nga magagaling sa music. So, bakit mo ibabalandra sa buong mundo na basta Pilipino magaling sa kantahan?
May maraming mas magagaling dyan na mga lahi. Kumbaga, kung lahi ang pag-uusapan mo, maraming mas magagaling kaysa sa Pilipino. So, para sa akin, tigil-tigilan nyo na yung pag-Filipino bait nyo kay JJ. Hindi naman niya sinasabi na Pilipino siya or may dugong Pilipino siya. He's not even speaking Filipino. Hindi pa ako nakakapanood ng video na Pilipino, nagsasalita siya ng Tagalog. So, yun lang. Dapat, kumbaga, maging proud tayo dahil nanalo siya, hindi dahil kasi may dugo siyang Pilipino, kundi maging proud tayo kay JJ kasi ipinakita niya sa buong mundo na magaling siya kumanta. Hindi, kumbaga, hindi niya ipinakita sa mundo na dahil Pilipino siya, magaling siya. Eh di sana, kung gusto mo maging proud tayo as a Filipino, dapat si Sofronio Vasquez ang ating, kumbaga, maging ika-proud kasi nung sumali siya sa The Voice, no, nung sumali siya sa The Voice USA, nirepresent niya, kumbaga, proud niya sinabi na I'm from the Philippines, and then parang, kumbaga, naging thankful si Michael Bublé kasi dahil sa ating mga Pilipino, naging mas popular siya in a sense, di ba? So yun, para sa akin lang, kung hindi naman nire-represent ng isang tao ang bansang ito, and he's not even saying na he's a Filipino himself, and kumbaga hindi naman basta na-research lang natin na may Filipino or may dugong Filipino siya, eh anuhin na natin siya, magiging proud na tayo dahil sa kanya, dahil Filipino siya, eh gagawin na natin. Kasi doon nagsisimula ang pag-Filipino bait ng ibang mga lahi sa atin. People from around the world, from USA, from Australia, Europe, and kahit sa yung mga Black Americans, pumupunta sila dito, magba-vlog. Hey, one day in the Philippines, 2 days in the Philippines, 10 days in the Philippines, 1 year in the Philippines, 10 years in the Philippines. Kumbaga, parang feeling, ginagawa nilang parang pinapain tayo ba ng mga Pilipino dahil, uy, African, proud siya maging Pilipino. Uy, Amerikano, proud siya maging Pilipino. Samantalang tayo, Pilipino na tayo, hindi pa tayo maging proud sa sarili natin, di ba? Parang kumbaga sa akin, much better na maging proud tayo sa isang tao dahil magaling siya. Kumbaga, hindi natin ibabase sa race. Kasi kumbaga, ito siguro yung para sa akin is positive racism. Kumbaga, Racism is not necessarily negative in all aspects. Meron din yan naman yung mga positibong epekto. Lahat naman ng bagay may positibong epekto, di ba? And for me lang talaga yun. Maging proud tayo sa isang tao, hindi dahil sa lahi niya, hindi dahil sa dugong nananalaytay sa kanya, kundi dahil sa magaling siya. Magaling naman talaga si JJ. And he deserved to win the 2025 Eurovision Song Contest. Ang hindi ko lang matanggap is Filipino bait ng mga nasa, especially nasa YouTube. Nanonood ako ng YouTube ngayon, kahapon, nung isang araw. Like, what? Filipino baiting na naman ito. Parang kumbaga, stop Filipino baiting. Kumbaga, kung may dugong Filipino yan, kahit may dugong Filipino pa si JJ, or kahit sinabi pa niyang meron siyang dugong Pilipino and he's proud of it, let it be like that. Hindi naman niya nire-represent ang Pilipinas. Siguro, kumbaga, kung kapareho ni Jordan Clarkson, pwede pa. Kasi nire-represent niya yung Pilipinas and he's proud of it. Pwede pa. And yun yung sinasabi kong positive racism na kumbaga, magiging proud tayo sa isang tao dahil sa Pilipino siya or dahil sa lahi niya. Pero, wag naman masyado. Kaya kasi tayo inaano eh, pini-Filipino bait ng mga foreigner. So, yun lang. Hanggang dito na lang yung magtatapos yung video ko. Sana maintindihan nyo yung sinasabi ko and ewan ko kung mag-viral to or magte-trending. Pero sa tingin ko hindi naman ako ganun kasikat. So, yun lang. Good morning ulit.